Sa yanda nga adlaw, ari lang ako diri sa sulod ka balay kag magluto ako sang tinola. Updan niyo ako kung paano ako magluto sang tinola. So, ito yung aking favorite talaga na ulam pagdating sa tanghali. So, sa yanda nga pala nga adlaw, ari lang ako diri sa sulod ka balay kag wala ako klase. So, yung balik ng akon nga klase ay January 2 na. So, di ba, sobrang haba ng oras ko para matulog talaga hanggang alas 10. Anyway, kakagising ko lang alas 10 ngayon ng umaga. At kagabi nga pala, natulog ako mga alas 2 na kakanood ng mga reels, kung ano-ano lang, mga Jessica Soho yung mga pinapanood ko. Kaya napuyat ang inyong ante. So, sa yanda nga pala ay wala pa ako ka-breakfast at diretso na ako nagluto sang amon nga tanghalian. At anyway, hindi pa naman ako nagugutom. Ganon kasi talaga yun pag tanghali ka na nagising, ay hindi ka naman talaga nagugutom at hindi mo na naisipan na kumain ka pa ng breakfast mo. So anyway, hindi naman halata sa aking katawan, di ba, na hindi talaga ako kumakain ng breakfast. At tingnan mo naman ang lawas ko, mga auntie at uncle, daw bukog na. Char! <laughs> So, importante, gwapa, charot lang. So, ayun nga pala yung aking niluluto at yung start, naggisa muna ako ng bawang, tapos luya, tapos sibuyas. Anyway, hindi ko na isa-isahon kay bal-an nyo man na sa kung paano magluto sang tinola. Basta kung ano lang, basta it's my own process kung paano magluto sang tinola. Basta makaon siya, di ba? At wala sang hilo para hindi ka mapatay, ante, ganyan. So, naisipan ko pala ito na magluluto ako dito at habang ako naglalaba. So, anyway, yung aking labahin nasa labas ng bahay, doon kami naglalaba at ginbabad ko na siya sa Downy doon. So, kanina pa kasi ako talaga naglaba. Eme-eme lang na laba yun kasi hindi naman yun talagang tinarabaho yung mga damit sa kabukiran at sa mga kalupaan na maraming putik. Ayun ay ginagamit ko lang sa school at dito lang din sa balay, sa sulod ka balay. Kay daw mga balhas-balhas lang na ang ara sa bayo, di ba? So, pinaikot-ikot ko na yun sa washing, pagkatapos binanlawan ko na at nagdiretso na ako babad ng Downy. At sa ngayon nga dito, sinabayan ko naman ang pagluluto sa tinola. O, di ba, maming-mami talaga yung dating ng ante niyo, pwede na mag-asawa. Ay, charot. <laughs> Dahil nga dito, eh, itong manok na ito, eh, 45 days naman itong manok na ito, eh, wala lasa. So, kadalasan talaga ay ginabutangan ko ina siya sang Knorr na chicken para talagang may flavor at masarap talaga siya, di ba? Pang perfect-perfect niya talaga para magkabato ka. Tapos lagyan mo pa ng madaming asin, no? Ah, sobrang sarap. Di ba, next year magkabato, patay ka talaga, di ba? <laughs> Wala na magka-UTI, importante, manami, di ba? Bawi na lang kita sa tubig. So, basta kasi wala akong lasa, ay wala akong nalalasahan pala sa chicken dito. Mas masarap kasi yung chicken talaga pag nasa province ka. Alam mo yung native na manok, sobrang sarap sa to pag himuon mo talaga sang tinola. Anyway, mga auntie at uncle, sobrang ingay yanda sang mga ido diri ho, daw mga diputa ang mga ido, bal-an ga-voice over ko. So ayan, nilakasan ko na pala dyan ang kalayo para mag-init na siya. Madasig siya mag-init kay ang mga chicken diri or yung manok diri nga daan na 45 days, madali lang na sa magluto. So, Kaagad-agad, nagkulo na siya. Ikaw pa naman, ginsalangan kita sa init-init digto nga kalayo. Di bala, full na full gid ang kalayo niya. Daw maubos ang kalan sa pakulo ko, hindi siya magkulo, yun di puta. Kag ginsabawan ko lang siya sa duwa ka baso. Tapos yun na. So habang ko pala yun inaantay, ako naman diri ay nag-dryer ng akin mga nababad na sa Downy na mga damit. Kay kanugon nga daan sang adlaw yanda, sobra kainit sa subong, kaya ginasapat-sapat ko na siya sa paglaba. Anyway, yung laba ko, pangalawang laba ko na ini sa gin-ulit ko kay nagbaho tong nagligad nga ginlabhan ko. Ambot ah, kay hindi ko siya nga daan ginhalay insigida, gin-dryer ko kag ginbutang lang sa planggana, yun di puta niya, nagbaho ang linti niya. Gin-ulit ko naman siya eh. So ayun, nagsulod na ako diri sa balay habang ko nga ginapaikot digto ang dryer, kag diri danay magpungko-pungko ako diri sa lamesa, ginaisip ko kung makaon ako sang breakfast o hindi. So di ba, antayin ko na lang itong pang-lunch ko. Ay, grabe, sobra kanami. Ay, daw ginagutom ko insigida pag makita ko, grabe, sobra na kalaga ya ang kalabasa.